Magandang gabi po mga kalaki. Eto na naman po tayo para magbigay po ng mga lucky numbers para po sa inyo mga kalaki. At congrats po sa mga nanalo po ng three digit baliktaya at saka four digit lucky numbers po. Mga nagchat po sila kanina lang pong five P M. Nanalo po sila kagabi. Ayan po yung mga binigyan po natin ng six digit lucky numbers. Yung may mga birthday po, ah, yung may mga birthday po ng June, ah, last week po nitong June, ah, binigyan po natin ng mga lucky numbers kagabi na six digit na tinayaan po nila sa six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Nanalo po sila ng baliktaya. First time lang daw po nilang nanalo ng baliktaya. Natutuwa po sila. At may nanalo po ng four digit, mga eight hundred yata yun o one thousand. Congratulations po. At ngayon po, itutuloy po natin ano po, sa mga hindi ko pa po nabibigyan at hindi pa po nakakaranas ng mga lucky numbers namin na two digit, three digit, bibigyan kita ngayon. Ipaparanas ko po sa inyo, aalagaan nyo lang po ng three days. Huwag nyo po agad bibitawan. Basta po naka-follow ha, naka-follow lang po at nagsishare po ng videos namin at nag-heart, comment ng comment para po mabigyan ko ng lucky numbers. Ganun lang kasimple. Kahit hindi ka kasali sa private consultation, makakakuha ka ng mga lucky numbers sa amin. Basta po naka-follow, abangan nyo lang po yan gabi-gabi mga kalaki. Okay, at syempre po ngayon po, ngayon po ay June uh, nineteen, ano po, bukas po June twenty. Ayan, three days nyo po nga alagaan yan mga kalaki ha. At claim it mga kalaki, mananalo tayo. Umpisahan na po natin na mamigay ngayon pong gabi. Yung six digit, ayan po sa taas, tayaan nyo po rin po yan. Good luck!